Pag daw ang bata ipinanganak sa South Korea, automatic Korean citizen na? Totoo po kaya yan? Ah, dito po kasi sa South Korea, hindi po siya parang Amerika na kapag pinanganak yung bata dito sa Korea, magiging Korean citizen po. Hindi po siya ganon. Dito sa South Korea, meron po silang rules na kailangan isa sa magulang ng bata ay or isa sa parents ng bata ay Korean citizen. So, ibig sabihin kung ang nanay ay foreigner, at least man lang yung tatay po ay Korean citizenship para yung bata po ay maging Korean citizen. Pero kahit po na parehas po silang ah, Pilipino at nandito po sila sa South Korea, hindi po magiging Korean citizen yung bata dahil hindi naman po Korean citizen yung magulang ng bata. Pero paano po kung hindi po sila kasal? Halimbawa, magjo- magjowa lang, mag-boyfriend. Ah, yung babae po ay, ay Pilipina, ang boyfriend po ay Koreano at na, nabuntis at nanganak po yung Pilipina. Dahil hindi po sila kasal, by law, ang bata po ay isusunod sa citizenship ng nanay. Kung ang nanay po ay Philippine citizenship, ang bata po ay magiging Philippine citizenship dahil hindi po kasal yung magulang.